Hello ka sa kanila. Hello. Ay, huwag mo subo kamay mo dirty. Ito na, oh.
Black, black, black.
Wow.
Black, black, black.
Wait.
Black. Black.
Wait. Wait. Hi.
Hi.
Hello.
Hello.
Welcome to our channel. Oh, galing ah. Hello. Princess. My name is Princess. Ay, ang galing ah. Ah, kain na ikaw. Aam na. Sabi mo, kain tayo. Sabi mo, kain tayo. <laughs> Oh, aam na. Kain kami ng lugaw with egg. Almusal namin lugaw. Lo. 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 Gaw. Lugaw. <laughs> With egg. Ay, uy, ang kagaling ng bunso ko. Yay! Very good na ang princess ko. Ah, aam na. Kain tayo. Kain tayo. Kain tayo. Oh, di ba? Ang galing ng katandim ko. Oh, subo na. Pakita mo sa kanila. Dali. Subo na ikaw, dali. Masarap yan. Masarap yan. Subo na. Dali, oh. Tinitingnan ka nila, oh. Nanonood sila sa'yo, oh. Subo nga ikaw, dali. Pakita mo sa kanila magaling ikaw, dali. Bilis. Dali na.
Subo na, anak, hindi na mainit yan. Malamig na yan. Tikim mo, hindi na mainit yan. Sarap na yan. Jesus, hinahalo-halo pa talaga. Ay, sus. O, subo na, dali na. Kain na. Kakain ka ba? O nilalaro mo yan? Subo na. Bis na. Hi. Oh, inaantok po. Hi. Hello. Bonjour. Madali. Dali. Ah, subo na. Ah. Ah, ikaw na subo, dali. Wow! Masarap! Yummy! Ha? Bleh? Pwede. Hindi niya gustong lugaw. Masarap yan, bunso. Kumain na nga si kuya niyan eh. Dali na, dali.
Hello.
Hello.
Papa.
Saan si Papa? Ha? Nasaan?
Baya.
Tulog? Tulog pa?
Oo.
Opo.
Papa.
O.
O.
Po.
Apo.
Opo. Uy, ang galing ah. Ah. Ah.
Okay.
Okay.
Ay.
Ha? Hindi mo gusto, lugaw? Sarap kaya yan.
Bawa.
Ha? No? Hindi yan maanghang. Binili ko nga yan sa'yo, plain eh. Para ano eh. Ha? Princess. Princess. Maganda ka? Sino maganda? Sino maganda? Ha? Sino maganda? Si
Okay.
Princess.
Peppers.
Ma.
Ma.
Gan.
Da.
Da. Da. Lo. Hello.
Love, love nga si Mama. Hala. Lagot. Sayaw mo nga sa lali. Sayaw mo sa tala. Tala. Nakikita ko sa iyong mga mata. Tala. Tala. Ah, bye-bye ka na. Bye.
Bye.
Bye-bye.
Bye.